Hi guys, so i-share ko lang sa inyo tong in-order kong ano no, whistle racket sa Bocaue, Bulacan. So ayan siya, five hundred pieces. So umorder na rin tayo ng stick, uh, seven hundred pieces, sinobrahan na natin. So pag sa Bulacan, mabibili mo lang tong stick ng thirty-five isang uh, bungkos or one hundred pieces. Pero since sa online tayo bumili, doble, seventy pesos. So ganun din naman gagastusin ko kung stick lang naman ang sasadyain ko sa Bocaue, no? Magtotol tayo, magagas tayo, tapos kakain. So okay na rin naman to presyo nila dyan. Tapos yun nga, bumili na rin ako ng mga colored tape para specific yung mga paglalagyan natin. Katulad nitong, yung mga kaparehas kasi itong ano eh. Itong whistle racket na to, umorder din tayo ng ibang uh, walang stick na kwitis na ganyan din ang kulay. So para hindi magkakalabo-labo sa, sa pagtatabi natin. So by color coding to. So whistle racket ko, white yung tape. Kapag regular kwitis lang, ay red ang nilalagay ko. So yun. So samahan nyo lang ako, no. Kasi wala nang laman yung ibang box natin dito. So pwede na tayong magawa nito. Kahit two hundred pieces lang na babalutin. Tapos sa mga tape, no, ito yung kulay red. So colored tape siya sa Shopee. Parang dose lang yata isa nito. So pag bumili ako niya, marami. Dati meron akong yellow, tapos may black. Tapos ngayon napag-desisyon ako, dalawa na lang. Ayan. fifty, fifty-five, sixty. Sa mga nagtatanong, ba't ko pa inililipat, no? Para hindi ko naman babalutin lahat, eh, no? So kukuha lang ako ng eksakto two hundred pieces. sixty-five, seventy, seventy-five. Ito kay Ilonggo. Ito kay Barrett. Whistle racket. Yun din. Titanium lifter.
Hey, Bomboy.
Makaka-copyright tayo dyan. Ito, kwitis lang din gawa dito sa Cavite. Ay, ganyan lang. sampung piso isa. Pang quinse pesos. Ito, whistle racket din. Pang twenty.
Ba, doon na ramen.
Sinde, sinde.
Regular lang ang putok, no? Baba. Puta, laging tatlo stick. Ayun, oh. Kahit naman laging tatlo stick. Ayun, oh, tatlo. <laughs> Nahati sa tatlo. Mo tayo sindihan. Wag yan. Yung malaki na, bigay mo. Oo, oh, hayaan mo sila. Hindi pwede, no? Hindi pwede i-barrage. Gawa ng mitya niya.
Uy, tara na, alis na tayo.
Taas, no? Maganda, no? Sa galing ano pa yon? Iloilo. Puta ata, buntik na ako sa stick. Ay, di pumutok. Supot. Na, na ano, nabate. Yan yung pasadya natin kay Experiment. Titanium na lifter. Pang big.
Okay.
Lakas. Hindi masyado sa cellphone eh. Pag sa ano, yung Sony camera, talagang umi-echo. Ito naman yung ano, ayun. Solid. Ito naman yung titanium ang ano, ang lipad, may titanium. May titanium powder yan eh.
Ah, nagsisindi takot.
Puta ka.
Natira pa? Ang lipad yan. Pilit na pilit na eh. Ano yan yan? Kwitis na pagod. Patay ka na magsindi.
Busin na. Ay, nairit, di na, ano, wala na.
Wala na nairit ah.
Wala ba tayong labas nun?
Ewan ko, hindi mo naglabas mo.
Kaya sa harap mo.
Wala na ito, tayo nairit eh.
Oo, oh, yan.
Pula? Bigyan mo ng konting pula tayo, dalawa ng pula.
Bago ako malobat. Lobat na tong camera.
Init. Pagod naman yung kwitis.
Ayan, puno yan, Dwayne, lumayo ka. Puno yung dilaw.
Takbo.
Puno yun eh, dilaw.
Ay, maganda yung barrage, no?
Tanaloba. Ayun, nalaglag mitya.
Medyo. Ang ganda.